Sunday morning, hindi ko na makita yung game sa mga e-wallets.
Opo, wala na.
Pag may nakikita po ako, iko-contempt kita.
Kagaya ho ngayon, anong penalty ho ng GCash na konektado sila sa illegal? Anong penalty na i-impose nyo?
We we can impose po administrative uh, sanctions on them.
What is it? What's the administrative sanction?
It is not acceptable yung binibigay na sagot kung bakit hindi natin maisara ngayon kung kaya naman.
It could
Namama na nga yung mga tao eh. Numbers don't lie. These facts, these reports, ang dami pang hindi nare-report, Mister Chairman. Kausap ko lang yung isang governor sa isang uh, probinsya dito sa Pilipinas. Sabi niya, halos araw-araw may nagpapatay dito, pare.
Number one tayo sa sugalan. Nakakahiya at nakakadismaya. At
Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya ng tao na yun. Uh,
Sa loob ng apat na taon, sumabog ang industriya ng online gambling sa Pilipinas. Mula sa walong bilyon bago ang pandemya, umakyat ito sa higit isang daan at limampu't apat na bilyon noong two thousand twenty-four. At sa unang kalahati pa lang ng two thousand twenty-five, lampas na isang daan at katorse bilyon na ang kita. Pero saan galing yan? Hindi sa mga mayayamang high rollers, kundi sa mga ordinaryong manggagawa, estudyante at O F W na umaasang baka, baka sa isang klik, yumaman sila. Pero sa halip na guminhawa, mas marami ang nawawasak. Ayon sa datos, sixty-six percent ng kabataang Pilipino edad eighteen to twenty-four ay sangkot sa online gambling. At hindi lang ito tungkol sa pera. Kasama dito ang depresyon, pagkawatak-watak ng pamilya, at sa pinakamalupit, buhay na nagtatapos sa sariling kamay.
Ko, thirty-two million ang sugalero sa bansa ho natin. One-third ng population ho natin sugalero. One-half ng adult population, kasi ang adult is sixty million, sugalero.
Ito, we have a problem. We have a crisis. Hindi po ito basta-basta. We are facing crisis, uh, Mister B S P, sir. And when you say, Saturday po, huling oras na Saturday, sige, pagbibigyan kita hanggang Sunday. Pag Sunday morning, meron pa pong mga games sa mga e-wallet, sir. Iko-contempt ka namin.
I would respectfully object, Mister Chairman.
to that statements made by Central Bank in saying that they need time, forty-eight hours to take it down, while we heard from uh, Asec Paraiso a while ago that they can do it right away? I just don't get it, Mister Chairman. Forgive me, Your Honors, my dear colleagues. It is not acceptable yung answer bakit kailangan ng forty-eight hours. We wanted to protect the public eh. Namamatay na nga yung mga tao eh. Numbers don't lie. These facts, these reports, ang dami pang hindi nare-report, Mister Chairman. Kausap ko lang yung isang governor sa isang uh, probinsya dito sa Pilipinas. Sabi niya, halos araw-araw may nagpapakamatay dito, pare.
We have with us a family from Bukidnon who lost their son to suicide after he incurred an online gambling debt that he could not play, pay. He is one of among many Filipinos pushed to tragic and desperate ends because of online gambling. Just this month, again in Bukidnon, there was a police corporal who, who robbed a convenience store at gunpoint, reportedly for his online gambling. He stole twelve thousand from the register before he was arrested. La Trinidad, a twenty-two-year-old boy, was reported to have committed suicide due to online gambling debts. In Daanbantayan, Cebu, a man was reported to have murdered three people due to an argument over online gambling winnings. And in Cebu City, an eighteen-year-old was arrested for killing a forty-five-year-old, also after arguing about online gambling winnings. The industry grew by five thousand five hundred sixty-four percent. Unbelievable. And yet it is real. And yes, they can say that this is good news because bigger gross gaming revenue is bigger taxes, bigger contributions to national development. But that is a generous view of a dire situation, because the truth is that massive revenue is from the pockets, galing sa bulsa ng ating masang Pilipino, hardworking middle-class Filipinos, not foreigners, not rich people, just working class, regular working class people.
Matagal nang alam ng gobyerno ang problemang ito. May mga raid, may mga regulasyon, may mga batas. Pero bakit patuloy ang paglaki ng sugat? Una, hati-hati ang trabaho ng mga ahensya. PAGCOR, Bangko Sentral, D I C T, P N P, N B I, kanya-kanyang mandato. Wala pang malinaw na mekanismo para sabay-sabay kumilos. Habang nag-aaway sa regulasyon, ang mga illegal operator tuloy ang ligaya. Pangalawa, ang e-wallets, GCash, PayMaya. Mabilis magdeposito, mabilis mag-withdraw, may online loan. Isang click, tapos ang sweldo. May utos lang tanggalin ang gambling links, pero hindi pa totally banned ang paggamit para sa sugal. Hanggat bukas ang pinto ng payment system, walang tigil ang daloy ng pera. Pangatlo, mahirap pigilan ang teknolohiya.
Kahit i-block ang isang site, may bagong kinabukasan. At sa bilis ng mobile apps at social media ads, mas nauuna pa ang mga sugal kaysa sa batas.
Hindi pwedeng gamitin ang dahilan na dahil kumikita tayo sa online gambling sa pamamagitan ng buwis. Dapat timbangin din natin, isipin din natin yung social cost, yung social harm na dinudulot sa mga mananaya. At sino po itong mga mananayang ito? Mga masang Pilipino. Hindi naman po ito yung mga mayayaman na tumataya. Ang masaklap pa, eh, yung mga mananaya, dinadaya pa. Marami na akong complainant na nanalo ng daan-daang milyon at hindi naman binabayaran. So, ayan oh, yan example. Eh, nasisira na ngayon buhay nila sa katataya, nalulubog na sa utang sa katataya, at nung makajackpot, manalo, hindi binayaran. Lokohan. Di po ba? Kataran, kalokohan. Pangalawang binibigay na dahilan ng ating pamahalaan ay yung magkaka-, magigirilya sila, mag-underground. Pag binawal mo yan, mag-underground. I-regulate na lang. Kung mag-underground, anong ginagawa ng D I C T? Ba't hindi magbuo ng isang special task force na kasama yung P N P Anti-Cybercrime, N B I, para tugisin ito magigirilya? So, tinatanggap ba natin na inutil yung D I C T? Siguro naman D I C T hindi papayag, hindi niya, hindi niya tatanggapin na kami po ay inutil. Kaya eh, wag na lang po natin itigil yan kasi mag-underground sila, ma-overwhelm kami. Umiiling na si Asec Paraiso, tama po sir, diba? So you can do your job. Do your job. Huwag kayo matakot sa mag-underground, underground guerrilla na yan. Isa pa sa binigay na dahilan ng ating gobyerno ay yung employment daw. Of course, ako po ay pro-labor, being a vice chair ng labor employment. Pro-labor po ako. Yeah, I know na thirty-two thousand ata yung figures na binigyan nating gobyerno na nakikinabang sa online gambling. Pero meron man talaga tayong paraan na para itong mga mawalan trabaho sa online gambling, maita-transfer natin sa ibang mga trabaho. Kung gusto, maraming dahilan, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan.
I believe, Mister Chair, the B S P should issue a suspension order to uh, e-wallet platforms to uh, deny links to all these uh, game, uh, online game platforms para wala na pong ano, wala nang pag-uusapan. Can can the B S P do that?
Nakapaloob sa tinatawag na online gaming ang mga sumusunod na game offerings. Una, ang electronic casino games. Dito po nakapaloob yung mga tinatawag na slot machine games at live casino games gaya ng roulette, baccarat, blackjack at iba pa. Nakapaloob din po dito ang traditional bingo games, electronic bingo, numeric games, specialty games o mga larong perya gaya ng uh, color game, pula-puti. Nandito rin po ang online poker games at sports betting. Sa pitong ito, pinakamarami ang manlalaro sa kategorya ng e-casino o e-casino, ang e-casino games or e-games.
Parang nakikita ko, we're all barking on the wrong tree.
Next.
I just made a suggestion this morning but I did not expect na sila yung gigisahin natin. Hindi po sila yung operator eh. Ang, ang kanila, uh, sa, sa akin pong pagkakaunawa, the participation of GCash occurs only at the point where lawful payment facilitation is performed. And GCash has employed stringent regulatory and compliance control. So, bakit sila yung receiving end? Ito lang naman ang punto. Let, let us be very reasonable here. Don't be harsh on anybody. Yung PAGCOR ang uunahin natin dito. Sila yung nag-breakdown ng regulation. If they cannot regulate their own uh, accredited and approved uh, online game uh, operators, at sinasabi nila ngayon dito, Mister Chair, ang problema yung pong mga illegal. Bakit hindi po nyo puntahan ang mga platforms, Mister PAGCOR? Eh, ang mga platforms, kabisado naman natin kung sino-sino sila. Ito yung Google.
Yan po. Yan, may nakasulat na PAGCOR to make, pa, yan, registered. Registered na ho, uh, Attorney uh, Luglug. Pwede ka na maglaro. No? So nasaan yung K Y C na sinasabi natin? Kahapon lang ho to. So naglolokohan ba ho tayo? Nasaan ho yung K Y C? Di ba? At ang kasamaan ho dito, nakakonect rin ho ito sa mga online platforms. No? Whether GCash, PayMaya, pwede hong nakalink ho to lahat. Yun po yung delikado dito.
Yes, Mister Chair, dun sa first or dun sa first presented po, Mister Chair, that is an illegal website po, Mister Chair. Because that is not one of our listed websites. Pero this one po, it is a listed website. We will investigate po why.
Dapat hindi na-investigate. Pasarado nyo na kaagad.
Yes, Mister Chair.
Eh, obvious naman ho na kung ngayon may bata, may high school, papasok ho dyan ngayon, pwede na siya maglaro. Uh, ilan po ang currently na naglalaro ngayon? Ilan active players po sa online gaming? thirty-two million ang sugalero sa bansa ho natin.
One-third ng population ho natin sugalero. One half ng adult population, kasi ang adult is sixty million, sugalero. Inside the GCash app, pwede ka nang magsugal. Ang gusto ho namin, i-delink na lahat sa mga online gambling. Wala nang e-wallet, wala nang bangko ang pwedeng nakalink sa mga online gambling. Yun ang gusto ho namin. Kagaya ho ngayon, anong penalty ho ng GCash na konektado sila sa illegal? Anong penalty na i-impose nyo?
We we can impose po administrative uh, sanctions on them.
What is it? What's the administrative sanction?
It could be from uh, non-monetary, like uh, warning, reprimand, uh, suspension, uh, or even monetary.
Yeah, well, how much is the monetary for this?
Yes, we have to determine the uh, where it falls under.
Just give me a range. Give me a range. How much the monetary?
It's i- if it's a continuing violation, Your Honor, we we, we penalize with a hundred thousand for every pesos for every day of uh, violation.
Walang kwenta ho yan sa GCash.
Kung nanonood ka ngayon at may kakilala kang nalululong sa online gambling, huwag mo nang ipagwalang bahala. Hindi ito simpleng bisyo. Ito'y sakit at nakakasira ng buhay. Una, mag-usap kayo. Minsan, isang kausap lang ang kailangan para magsimulang magbago. Pangalawa, suportahan ang mga panukalang batas na magtatanggal ng e-wallet access sa online gambling. Ang boses mo sa social media, sa komunidad, at sa balota, may halaga. Pangatlo, kung ikaw mismo ang nahihirapan, humingi ng tulong ngayon. Hindi ka nag-iisa. Hindi lahat ng sugat nakikita sa labas. Pero kung sama-sama tayong kikilos, pwede nating pigilan ang pagdami ng buhay na winawasak ng online gambling. Ang tanong ngayon, hanggang kailan tayo papayag na ang kinabukasan ng Pilipino ay isang laro lang sa screen?